I-share ko po sa inyo kung paano ba yung tamang connection. Parallel ba or series? Para yung ganitong apat na speaker na 8 ohms lahat yung impedance, ay yung kalalabasan ay 8 ohms pa din. Dito yung left side niya, yung negative. Nasa right side naman yung positive. Paano ba yung tamang wiring para 8 ohms yung kalalabasan? Kasi guys, napaka-importante ng total impedance bago mo ikabit yung speaker mo sa amplifier. Kasi kung hindi yan pasok sa requirements ng amplifier mo, sabihin natin yung amplifier mo ay 4 to 8 ohms lang yung impedance na pwede mong ikabit. Ngayon, kinabitan mo ng 2 ohms na lang. Hindi na pwede kasi napakababa na, hindi na pasok dun sa requirements na 4 to 8 ohms.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Hello guys, kumusta po kayo? Magandang hapon. Mayroon tayo ditong apat na speaker, crown speaker. Lahat ng to ay 8 ohms yung impedance, 6.5 inches. I-share ko sa inyo kung paano ba yung tamang wiring, yung connection, kung parallel connection ba yan or series connection, para yung ganitong speaker, 8 ohms lahat, yung kalalabasan ng total impedance ay 8 ohms pa din. Ngayon, bakit importante yung tamang connection guys? Kasi kapag halimbawa hindi mo alam yung tamang connection pala, yung kalalabasan niyan, it's either bumagsak yung impedance, yung total impedance yan, or tumaas masyado. So masisira agad yung amplifier mo. Kaya sa video ito, i-share ko sa inyo ano ba yung tamang connection.
1 hour later.
Madali lang naman yan. Ang pinakaunang gawin mo, mag-series ka muna. Ito, dalawang speaker, di ba? Yung positive tsaka negative, pagdugtungin mo. Tapos, ito pa yung dalawang speaker pa, yung positive tsaka negative din, pagdugtungin mo naman. Series na yan. Susunod naman, yung matitira, dalawang negative yan sa left side, pagdugtungin mo naman. Tapos, dito sa kabila, right side, positive yan. Ito yung wire, negative tsaka positive. Ito na yung ikakabit mo sa amplifier. 8 ohms yung kalalabasan niyan, guys. Hindi na kayo magkakabit dito, ha. Dito lang sa yung positive, negative. Yan. Tapos, positive, negative. Tapos, yung matitira sa gilid, yung negative, mas positive. Yun yung ikakabit natin sa amplifier. Para mapatunayan ko sa inyo, meron ako ditong tester. Mumurahin lang yan, 100 plus. Kaya hindi accurate. Hindi masyadong eksakto dun sa sukat niya. Pero ipapakita ko sa inyo na yun yung kalalabasan niyan. Ito yung negative. Ito yung kakabit natin sa amplifier. Negative, positive.
Diba guys? 8 ohms, 8.1. So tama, pasok na siya sa amplifier na pagkakabitan mo kung yung requirements nun ay 4 to 8 ohms. So yun lang guys yung napakasimpleng video natin. Hopefully may natutunan po kayo kahit simple lang. At sana sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe and hit nyo na din yung notification bell para kung interested kayo sa ganitong video, manonotify po kayo once na nag-upload ako. Salamat guys sa inyong walang sawang panonood.